Atras gamay, atras.
Pangulo ni Kuya lang.
Bukar asa ka diri mo ako sa mga.
Cho, ay dagang talirag di cho. Nangilaw mi ang adlaw kuan cho. Guno.
Yes, ma'am.
Hello, hello vlog.
Hi, Nika.
Hello Eugene Vlog.
Ayan po si Ma'am Nika.
Eugene Vlog.
Lah, oh, <laughs> pusing isang mayoy. <laughs> Oh, ayan oh.
Ay ba napakita ang naong nga murag putuhan kadak ah.
Tayo lang, gwapa man.
Wa pa ilambos. Slowly.
Chunchuni pali-pali.
<laughs> Sir, there, sir.
Yan.
Chon choni pali pali.
Chunchuni pali-pali, sir.
Here, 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 here.
Kaya lagi dakin. Camera. Camera, Chunchuni. <laughs> Sir Handsome Boy. Ah, apa besawa? Ay, tala mo cak sa'yo. Ah, apa besawa? <laughs> Ayan pala. Hanap muna tayo dito. Ito na po, dito naman po kami ngayon sa floating restaurant. Yan, ito po yung mga gandang staff dito mga ka-divers na yan.
Oh. Sikat na vlog. Sana all.
Pang model. Oh, yan si Nika. Oh, model na sa unsa nga ilim nun.
Albra Cumbre.
Oh, ah.
Ka nag-vlog vlog.
Yan, may ulam pa ba tayo dyan?
Wala na.
Ate.
Di, sige na kag kukuha niya, yung service na di ka palit. Di ka wala mi.
Utang ba?
Tao ta lagi mi dili gyud dugayon. Layo ko to. Amo balik-balik bari.
Single ka? Single no, single?
Hindi ako single.
Naghanap to ng ano, jowa.
Yan ang model ng Mango Juice.
<laughs> Mango juice. Yan, dito naman tayo ngayon sa floating restaurant mga ka-divers no, yan. Sinong gustong kumain ng mga seafoods?
Yes. O ikaw. Gloves, okay. Gloves, gloves.
Yan, nag-request na po si sir ng gloves.
Dadala.
Last day, dahil last day lang ngayon mga ka-divers no, uh, mamaya punta naman sila sa
Ala, buyo.
Dramatic kaya dai matik.
Yan po. Labuyo raw, labuyo. Kilala nilang labuyo. Hasana sabaw! Ang sabaw, walang sabaw? Ay, walang sabaw.
Ah, dara diri dong. Ato ka tunog kanon kanon. Nasa mga diri.
Ama na barbecue oy.
Yan. Sir. Okay. Hara. Hara, dol. Set. Okay. Ika, asan sabaw?
Sabaw is coming, tutong.
Okay. Oh, may humba kami ni ka. Ka- Kakain ka?
Hindi ako kakain ng baboy kasi baboy naman ako.
<laughs> Takot ka ba sa high blood? Kana kaon mo ginagbaboy oh, nga grabe mo na kababoy.
Buti alam mo yan.
Oh?
Kay Mare.
Malakas yan kumain ng baboy kahit malaki na yan.
Oh, pagdali dito ba kay Buwangan sa lasa kag kuwan.
Yan, kain muna tayo mga divers. May dala po si Tacho na ano po, baboy.
Di lagi dia pwede.
Ito po. At saka tinula.
Diri diri diri. Diri.
Yan, tinulang isda.
Diri.
Sarap.
Be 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 be.
Yan po. Ito po yun, Arnold. Arnold and Candy. Ah, Floating Restaurant. Aoy, Olango Island, Lapu-Lapu City. Oh, F B page, Arnold and Candy Seafoods Resort. Ayan po contact number lang mga divers. Yan. Yan. Ah, dito naman tayo ngayon sa floating restaurant mga divers. Yan. Ah, ikot lang natin tong video. Ayun, medyo ah, ano po, wala pong guest ngayon, no? Kunti lang po yung guest nila ngayon. Ayan. Yung sa amin at saka sa iba po.
Ayan. Yun po, nag-serve na po yung ang kanilang staff, no. Tahimik sila ngayon dito mga divers. Saka andun naman po yung bangka namin sa ano po, unahan. Ha, kanto. Ayun po mga divers yun. Kasi hindi kami makapasok dito kasi uh, mababa na yung tubig, no. Hindi na po pwede. Yan, oh, kita nyo naman, no. Sobrang baba na po yung tubig. Kaya doon lang namin nilagay po sa malalim na part. Yan. Dami palang isda dito mga divers, oh. Yan, oh. Ang dami, oh. Oh, ang dami. Ah. Yan po, nakita nyo na may dalawang ano po mga divers, oh, may dalawang ano uh, isla. Yan po ay tinatawag nila na ano po, no, uh, Kaubyan. Uh, palapitan natin ng konti. Ayan. Sobrang layo po yan dito mga divers. Yan po. Kaubyan, uh, ano ba? Kaubyan oh, Dako at saka Kaubyan Gamay. Yan. Malayo po yan dito mga divers. May ilang oras pa siguro tatakbuhin dyan. Ano? Yan po ay Kaubyan, part of the uh, Lapu-Lapu. Yan. Tapos yan lang po ang Bohol mga divers. Yan po. Lapit lang dito Bohol. Yan. Ito po mga island na pwede nating puntahan. Tapos dito naman po, ah, makikita din dito yung Pandanon. Pandanon Island. Ayan po. Lapitan natin ng video, no? Ayan. Ayan. O, ayan po ay Pandanon mga divers yan. Pandanon Island. Part of the Bohol yan mga divers. Yan. Mga ilang oras pa yan siguro tatakbuhin sa bangka mga divers papunta dyan. Malapit lang dito na part of Bohol mga divers. Ah, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po. Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan.
Delikado na. Soft drinks natin.